Alam nyo ba na merong isang isla dito sa ating mundo ang punong-puno ng mga alimango kung saan may mga oras kada taon na sila ay lumalabas sa kanilang lungga at pinupuno nila ang mga kalsada? At yan ang ating topic sa video na ito, ang islang merong milyong-milyong alimango sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ating video. Ang alimango na tinutukoy ko dito ay tinatawag na red crabs. Ang mga red crabs ay mga alimango na naninirahan sa mga rainforest, sa mga bitak ng bato at sa ilalim ng lupa. At kung inaakala nyo na sila ay pwedeng kainin, nagkakamali kayo. Dahil sila ay toxic sa ating mga tao. Pero saan nga ba sila matatagpuan? Sila ay matatagpuan sa Christmas Island. Sakop ito ng Australian territory. Bakit nga ba may mga panahon na ang mga red crabs ay lumalabas sa kanilang mga lungga? Ito ay dahil sa kanilang migrating at mating season. Ito ay nagsisimula sa first rainfall ng wet season. Usually, ito ay nagfo-fall sa buwan ng October or November, pero minsan ito ay natatapat din sa mas later months tulad ng December or January. Dahil ang mga rainforests ay medyo malayo sa dagat, kailangan ng mga red crabs na lumabas ng kanilang mga tahanan at maglakbay papuntang pangpang. Ito ay pinangungunahan ng mga lalaking red crabs. At dito, sasabay ang mga female red crabs. At pagdating nila sa dagat, dito na sila magpaparami. Ang unang ginagawa nila pagdating nila ng dagat ay lumulublob muna sa tubig para ma-replenish nila ang nawalang moisture sa kanilang mga katawan. After nito, ang mga female red crabs ay makikipag-pair na sa mga male red crabs. Usually, na-overpopulated ang mga male crabs ng mga female crabs. After makipag-mate ng mga male crabs sa mga female crabs, sila ang unang bumabalik pa uwi ng kanilang lungga. Ang mga female red crabs ay mag-i-stay sa mga moist na mga hukay na ginawa ng mga male red crabs hanggang sila ay makapag-produce sa mga itlog nila within 3 days. Ang isang female red crabs ay kayang mag-produce ng 100,000 eggs sa isang mating season. After nito, ire-release nila ang kanilang mga itlog pagdating ng high tide bago sila bumalik sa mga tahanan nila sa rainforest ng isla. Napakarami man ng itlog na nire-release nila, ang kanilang survival rate ay mababa din nang dahil sa mga predators ng kanilang itlog tulad ng mga isda, manta rays at mga whale sharks na sinasamantala ang migration season ng mga red crabs. Pero kada dekada, siguradong meron at least isang beses na magkakaroon ng high survival rate ang mga itlog na nai-release ng mga red crabs na nagsusustain ng kanilang population.
Ang mga baby crabs na nakasurvive ay maglalakbay naman papuntang rainforest ng isla. At doon sila mag-i-stay ng 3 taon bago sila maging adult red crabs. Isa ito sa mga dinadayo ng mga turista sa isla, lalo na kapag season na nilang mag-migrate at makipag-mate dahil talaga napupuno ang mga kalsada. At kung sakaling pupunta ka sa Christmas Island sa season ng kanilang migration at mating, asahan mo ang madalas na closure ng mga daan nang dahil sa mga red crabs. Although meron naman silang mga ginagawang paraan para di ito makasagabal sa trapiko. Gumawa sila ng mga crab bridges para di na sila tumawid ng kalsada, pero kadalasan ay marami pa rin ang nakakalusot at talagang sinasara nila ang mga kalsada. Isa lang ang mga red crabs sa pinoprotektahan nating mga tao sa tulong ng gobyerno nila. Sana ay maprotektahan at mai-preserve natin ang marami pang mga creatures na kasama natin sa ating mundo. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong pupulutan mo ng kaalaman.